Ay, mamaya sa ano, sa sa dagat.
Lubag.
Sa dagat.
Ang dagat naman.
Oh, yan. Oh.
Mababa lang dito ang mga nyog.
Mababa nga. Yan oh. Yan. Yan.
Dapat hindi nakita na nga agi oh, sa agihan.
Di, aghan man ini kay nagabidyo nga ni.
Dito. Adventure nga eh. Ito mga kanonoys T V, tingnan mo. Pag nagalaw to, natutulog. Oh, di ba? Makahiya. Oh. Yan ang makahiya. May tinik yan.
Yan ang gamot.
Dili ga bulong ininoy.
Oh, bulong. Ha?
Sara bata.
Wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa, sa kalahati daw.
Oh no!
Malapit na tayo.
Ha?
Halos mga kalahati pa lang magdating doon sa top.
Oh, ito ang nyug dito. Oh. Wala nga lang bunga. Yan. <laughs> Ang baba.
Ano ang tawag sa inyo, ano nay?
Alin?
Mamaknet.
Hamamaknet, ayan, ang bahay.
Bahay.
Ayan. Hamamaknet, ayan.
Tawag sa kuan ni ana noy hantik o halilitik o nano na.
Ano? Eh, langgam.
Ano mo?
Ito may mga bunga ang bayabas.
Oo.
Uy, uy. Yun. Pinutol. Di bayaw.
Naman naman sana.
Yan. Ito mga bayabas.
Dito na mo ito, boss. Kana.
Yan.
Agoy di ay.
Wala pa hinog. Pero masarap tong lumbod.
Ah. Sarado namin dati.
Ito?
Tinaniman namin itong mani.
Hmm.
Yan sa baba naman. Ay, nilagyan namin, ay tinaniman namin ng palay.
Bala?
Palay.
Ah, palay?
Yan o, sa likod kami ha. Yan ang bakante na hindi na taniman na matay yung mga nyog.
Hmm.
Sa amin pa yan.
Kaya nyo pa yan.
Mm.
Laki ng
Yung kahoy.
lupain nyo.
Malaki nga ito.
Yan.
Halos di mo makilala yung tao doon.
Hay!
Hindi talaga kilala. Tayo.
Layo.
Mahina na ang mais dito, kuya.
Ah.
Mahina na. Kasi halata mo sa nyog. Kailangan dito ang abono.
Dapat taniman naman yung bakante.
Oo.
Yan o. Sabi ko na abono ay ano ng mga
Ha? Oh.
yung atas na nyo ba? Pinakalindero pababa.
Pababayan.
Yun. Tapos
Ha? Yan ang pinakali.
yan ang sang, sinasanggutan ni Papay.
Yan.
Yan, dalawa. Aga hapon.
Akyat siya.
Kaya, oh, sa baryo, sa ano, Danao.
Doon siya nanggagaling.
Minsan, tatlong balik niya isang araw.
Ta. Ta.
Nag-edad din siguro sa mga seventy-five. seventy-five siguro.
Malakas pa.
Ngayon, ah, nagamotor na lang siya
Punta pa rin siya.
hanggang dyan.
Yan maganda sanggutan, oh. Baba.
Ito pa tayo tayo.
Patag naman to.
Oo.
Ay, sa ganda.
Bigyan mo ako, Joey Boy. Kanya mo ha. Ah. Baka mo muna.
Ah.
Atoy mo ba?
Oh.
Ito, may mga nyug.
Tatalon ako dito sa nyog. Ah! <laughs> Oh, lakas ko tumalon. Oh, di ba?
What?
Abot ang nyog. Ay!
Up man.
Hindi. Ayos yan. Ah. Ah! Oh, ayan oh. Baba. <laughs> Oh.
Ah, ada spot na.
Ay, pamangkin ko. Gugulong yan, pamangkin.
Makan.
Gugulong.
Ayo. Oh, ano?
Yan.
Ito do.
Gugulong yan. Ha? Ayan.
Siguro kung may wifi yan doon.
Ha?
Oh, oh.
Grabe ang signal.
Oh.
Adiyo.
Sige. Sige. Tira kabilo.
Oh. Kuha ng buko. Pamangkin ko. Yan. Yan.
Ada Ato sa inga pa noy duta.
Saan?
Ah.
Ato.
Ito, boy.
Oh. Oh.
Dali.
Ha?
Ito, ito. Nay. Sa amin yan.
Talin dito.
Oh. Hanggang doon, yung mga, may mabunga. Sa amin yan.
Oh.
Yung dalawa na yan sunod, papunta sa baba na.
Ah.
Ha.
Oh, Joy Boy.
Gugulong. Bantay. Ayan. Tigisa. Ang laki. Oh.
Yung naman, yung mga bahay sa kapatid naman ni Papay, yung
Oh, Joy Boy.
Yan.
namatay na. Sa anak na, anak na niya, nan, ah, mga
Yung pumupunta sa bahay.
Ay, yung nagsabong.
apo, apo na.
Yung nagsabong.
Apo na ni Papay. Oo. Yan, hanggang dito. Ang laki. Yan ang malaki.
Lupain.
Ah, hanggang doon, no?
Tama na yun, Noy. Kay buwak na lang kami ni Joy Boy.
Tapos yung may-ari na nasa abroad, nakasabay pa yung may dilaw-dilaw na ano,
Ubusan ka muna.
Nyog.
nyog hanggang doon.
Ang malaki.
Mm. Yan mga lupa na yan, mga sa mga kanabahan.
Naba.
Oh.
Oh.
Yung kapitbahay natin doon, kanya kanila yon.
Oh.
Pero isa-isa lang yan sa lupa namin diyan na ano. Kay Kuya Baling yan iba, ang iba,
Hmm.
Oo.
kay Papay pa rin.
Video natin. Ay, video mo kami.
Doon kami talaga tumira.
Kakain kami na. Kakain kami ng nyog.
Ay nabutan ni Irene doon.
Ah. Eh, ano mo?
Doon nakarating si ano, si Irene.
Yan. Kakain kami ng boko. Yan. Saan nakarating si Irene?
Do- Doon, doon pa ang bahay namin.
Doon. Doon ang dinadaanan namin. Yun.
Ang layo pala, no?
Lapit lang naman pero pag sinurkat mo, nag-ikot-ikot lang tayo.
Oh, pag, pag inano mo, kasi first time natin naka ano eh.
Eh, nag-ikot lang tayo talaga tayo,
Mapasok nga kami, doon pa yung bahay, oh.
Ha?
nag-ikot.
Mapasok ng sa school, doon yung bahay namin, oh.
Diyan? Doon?
Hmm.
Yung may kubo-kubo?
Hmm. Punta pa doon sa baryo.
Dito, dito lang man sa baba.
Ah, dito lang ba na sa baba?
Yung pumupunta sa atin, doon tayo pupunta mamaya.
Pa?
Yun, oh.
Doon?
No, malapit naman lang yan.
Yung, mm.
Tapos ikot tayo papunta doon, oy. Papunta doon.
Sabaw.
Papa.
Tama?
Hmm.
Tama lang yan. Yan.
Hmm.
Oh.
Noy.
Ah.
Yan ay.
Kasi,
Ito ay.
Oh, bidwi si tito mo.
may bilhin dito. Ah.
Si Ram.
Hawakan mo pamangkin.
Sige rin, sa aton.
Sige, Richard.
Lubot na to?
Dito, dito, dito. Oh, yan. So, ito, buko.
Gali.
Teka. Yan.
Oh, ito, ito.
Lalapit ka lang yung ka.